Punta sila dito. Patay buo pamilya. Villamar.
Jonah, Danny, gumising kayo.
Bakit ho?
Huwag kayong maingay. Dito kayo.
Carding, kung sakaling mangailangan ka ng gamit, narito lang to. Kilala ko yung mga nakabangga mo. Baka buweltahan ka. Nasa kondisyon to. Madalas ko itong linisin eh.
Natatandaan kong baril na yan. Naisulat din sa akin ni Pepe. Regalo ng kumpare niya.
Eh, kaya naman binigay sa kanya ito dahil sa takbo ng politika rito eh.
Sana hindi na umabot na magamit pa yan.
Abay, iba na rin yung nakahanda.
Maliban doon, meron pa bang ibang naitanong?
Wala na po. Si Hepe lang po nabanggit ko. Natakot po ako.
Wala kang dapat ikatakot. Ayusin natin yan. Siya nga pala, Mang Ambo. Bukod sa tinutuluyan mo rito, meron ka pa bang ibang kamag-anak?
Wala po.
Sa ibang lugar, sa Maynila kaya?
Wala rin po.
Kung gano'n, nag-iisa ka na lang.
Opo.
Huwag kang mag-alala, Mang Ambo. Ako ang bahala sa'yo. Sko!
Sir.
Hatid mo si Ambo, ha? Huwag mong pababayaan.
Opo.
Maraming salamat po, Congressman.
Walang anuman, Ambo.
Maraming salamat din po, Hepe.
Mang Ambo, tayo na.
Tutuloy na ho ako, Congressman.
Boss, tungkol kay Villamar, pagtatagalin pa ba natin? Ngayong alam niya na nangyari sa kanyang kapatid, tapusin na natin.
Pag-aralan muna natin ang isda bago natin bingwitin. Pag pumalag, tsaka natin limasin.
Hayaan mo, ipalalagay ko kaagad sa kalendaryo ng simbahan ang tungkol sa misa para sa pasyam ni Pepe.
Aasahan din namin kayo sa bahay, Father. May konting salo-salo pagkatapos ng misa.
Yun lang pala eh. O sige, makakasama ako. Siya nga pala, nakarating sa akin ang bulong-bulungan sa mga ginawa mo sa mga tauhan ni Congressman. Kilala ko ang mga taong yun, kaya mag-iingat ka sana, Carding.
Salamat sa inyong paalala, Father.
O sige.
Carding, meron daw sasabihin sa'yo mga ito.
Pasensya ka na, Chong. May kasalanan ako sa'yo. Sarili ko lang inisip ko nung pinagbintang kita.
Wala kang nagawang kasalanan, Danny.
Ako man ay dapat humingi ng paumanhin sa'yo. Masyado kong minaliit ang pagsukat sa iyong pagkatao. Sa tuwing naaalala ko ang aking inasal sa palengke ay lalo lamang lumilinaw sa akin ang aking nagawang pagkakamali. Sana'y mapatawad mo ako.
Wala kang dapat alalahanin, Clarissa.
Ah, Carding, may dumating na sulat sa bahay. Galing kay Congressman.
Anong nilalaman?
Eh, iniimbitahan tayo. May handaan daw. Dadalo ka ba?
Gusto ko siyang makilala.
Pagpasensyahan niyo na ako kung napaghintay ko kayo. Marahil ikaw si Carding Villamar.
Ako nga, Congressman.
Salamat naman at pinagbigyan niyo ang aking paanyaya. Clarissa, Rosel, Gina,
Magandang gabi sa inyo, Congressman.
magandang gabi rin.
Sir.
Salamat. At si Vicente, ang taong pinagkakatiwalaan ni Pepe. Siya nga pala, Carding. Nakikiramay ako sa pagkamatay ng iyong kapatid.
Salamat naman at naalala mo pa siya.
Maupo tayo. Carding, huwag mo sanang mamasamain kung nagtanong ako tungkol sa'yo sa Maynila. <laughs> Kay Engineer Perez ka pala nagtatrabaho. Maswerte ka. Pihikan yun sa pagpili ng taong pinagkakatiwalaan. Teka nga pala, wala yata si Mang Alipio.
May kompromiso po si Itay kaya hindi nakadalo.
Kompromiso o nagdadahilan lang. Hanggang ngayon ba naman, baluktot pa rin ang paninindigan ng tatay mo. Sa pagkakataong ito, dapat magtulong-tulong tayong lahat. Politika lang yan eh. Kalimutan na natin ang lahat. At yan din ang dahilan, Carding, kung bakit inimbitahan kita. Dahil matigas din ang ulo ng kapatid mo. Sana naman, maiba ka.
Sa anong dahilan maiiba, Congressman?
Didiretsuhin na kita bago tayo bumaba at makisalo sa mga bisita. Dalawang bagay ang iaalok ko sa'yo. Una, siguro naman alam mo nang interesado akong bilhin ang lupa ng kapatid mo. Pangalawa, kung mamimirmihan ka dito, dahil alam ko nag-iisa ka na sa buhay ngayon, mula nang masawi ang iyong mag-ina. Gusto ko sanang magtrabaho ka sa akin. Hihigitan ko kinikita mo sa Maynila para matapos na ang lahat ng ito. Magkasama-sama tayo.
Didiretsuhin din kita, Congressman. Hindi pinagbibili ang lupa ng aking kapatid. Alam mo yan. At hindi ako magtatrabaho sa'yo.
Bakit naman?
Nagtanong din ako tungkol sa'yo. At nalaman kong hindi magandang pamamalakad mo rito.
Matalas ang dila mo, Villamar. Mag-isip-isip ka. Baka ikaw ang masugatan ng talim niyan.
Kapag ang katotohanan ang umiral, Congressman, malalim ang hiwa ng talim. Walang iniwan sa katotohanan hindi atake sa puso ang kinamatay ng aking kapatid. Hindi ba, Hepe?
Mukhang may ibig kang tukuyin. Nalimutan mo yata. Nasa loob ka ng pamamahay ko para makapagsalita ka sa akin ng ganyan. Hindi porket napangasan mo mga tauhan ko, pwede mo na ako hakbangan. Baka gusto mong manaog ng bahay ko. Nauna pa.
Sabihin mo na ang gusto mong sabihin, Congressman. Pero gusto kong malaman mo, huwag ka na muna magpaikot. Hindi pa tapos ang laban.
Vicente, wala nang dahilan para magtagal pa tayo rito.
Hoy, Villamar! Ito tandaan mo! Akin ang ebanghelista! Ano man ang gustuhin ko, siya ang masusunod! Pagsisisihan mo ang ginawa mo sa akin ngayong gabi! Tandaan mo yan! Paran!
Braulio, ano na balita? Batong-bato na kami sa kahihintay dito.
Sanay naman kayo sa kanyang buhay, ah. Alam niyo naman hindi kayo pwedeng gumala at baka mamukhaan kayo.
Alam mo, Braulio, hindi mo na kailangan sabihin sa amin yan. Aral kami sa mga limitasyon namin. Sa tagal na namin sa trabahong ito, hindi lang kayo ang aming napagsilbihan, kung sino-sino na.
Kaya naman malaking bayad sa inyo, ah. Kahit ultimong pahinga, pumapatak ang metro nyo. Ayaw nyo pa ba niyan?
Yun! Kain tulog. Kain tulog lang ang nangyayari. Sayang ang training namin. Hindi kami sinanay para lamang o manggulo lamang. Sisiw yan sa kakayahan namin. Parang nakakainsulto.
Sandali lang paghihintay natin.
Yan ang gusto kong marinig.
Sa darating na Sabado, nandito na si Governor. Tulad ng unang pinag-usapan natin, papatayin mo siya. Nanlalabas na may kasalanan ng mga taong labas o militar. Mabuti na yung maraming nalilito. Magiging madali kay Congressman at sa mga taong ilalagay niya ang kontrol ng kapangyarihan sa buong lalawigan. Mabuti nang walang oposisyon para walang papalag, hindi ba? Pero sa gabing ito, may patitira ko sa inyo. Latak ng oposisyon.
Saan naman ito?
Ituturo ko sa inyo ang bahay ng mga Villamar. Kapag ando na kayo, ubusin niyo lahat ang mga Villamar.
Walang problema doon.
Gigisingin ko na ba yung mga bata?
Huwag muna. Maaga pa. Hayaan mo na sila makapagpahinga.
Alam na ba nung dalawa na isasama mo sila sa Maynila?
Hindi pa. Pero kinakailangan gawin ko. Sa nakita kong inasal ni Congressman kanina, alam ko may gagawin siyang hindi maganda. Ayoko madamay ang mga bata. Ngayon, kapag nakita kong palagay ng mga bata sa galaw sa Maynila, agad akong babalik.
Tonyo! Ano nangyari sa'yo?
Sundalo, kunwari.
Tatawag akong doktor!
Wa!
Masama tama mo eh!
Victor! Tara! Victor! Sundalo!
Halika, doon tayo sa loob.
Narito! To!
Sundalo. Kunwari, sundalo. Patay ko, Bernard. Tago. Punta sila dito. Patay buo pamilya. Villamar.
Jonah, Danny, gumising kayo. Huwag kayong maingay.
Bakit ho?
Dito kayo.
Chong!
Pagsabi kong takbo, tumakbo kayo silong ha. Takbo!
Kuya, bilis!
Gani, Jonah, doon kayo magtago sa taas.
Eh, Chong, pero bakit kailangan pang...
At huwag kayo alis sa paligid na ito. Babalikan ko kayo. Kaya doon na kayo.
Sige, dalhin niyo yan!
Yes, sir!
Bakit dinala mo pa sa loob? Kaya mo naman tapusin yun sa lugar na pinaghulihan mo sa kanya. Wala pang kasabit-sabit.
Pero boss, hindi ko pwedeng gawin sa harap ng mga ibang pulis na kasama ko. Kahit nasa ilalim ko mga ito. Alam mo naman, boss, iilan lamang sa mga ito ang nakakaalam ng tunay na kaugnayan ko sa'yo.
Eh di ginamit mo sana ang utak mo para mailayo sa mga yon.
Hindi ho kasi ako makagawa ng desisyon kung wala kayong utos. Lalo na tungkol sa mga Villamar.
Yan ang hirap eh! Hindi mo kontrolado lahat ng mga tao mo! Meron pa tayong pinangingilagan! Hepe, bukas, paggising ko, ang gusto ko, burado na sa utak ko. Ang Carding Villamar na yan.
Opo.
Sige. Ikaw!
Boss!
Yung paghahanap sa mga bata.
Eh, tuloy pa rin ang paghanap, boss. Yung lahat ng pwede niyang puntahan, pati yung mga dating kaklase at kaibigan, pinababantayan ko na rin. Kaya kung hindi sila makakalabas ng bayan, hindi ko matatapos ang gabi, tiyak na masasakutin natin sila.